Maraming barangays dito, ang mga officials ng barangay ang nag-decide. Mga kamag-anak nila ang kasama sa 4Ps, pero mas marami ang mas mahirap sa kanila na constituent.
Meron at merong may masasamang loob na magsusubok na maglagay doon at meron at merong mga enumerators, alam natin thousands yan na mag-enumerate at magsusurvey. Meron at meron na magiging pasaway at hindi gagawin ng tama yung kanyang trabaho. Enumerate, walang kinalaman ang local government units.
So maybe pwede niyong imbestigahan yung kasi nakikialam yung mga ibang local officials.
Madam, takeaway ko sa meeting namin ng Pangulo, bagamat bibilisan ang paggamit ng pondo, kailangan rin balansehin namin na makarating dun sa tama niyang intensyon. Like in the case of DSWD nga, ulitin ko, we are the department that deals with our poor Filipino families. So yun nga, bagamat gusto namin bilisan ng bilisan yung paglabas ng pondo ng departamento, gusto namin maiwasan yung mga observation na maling tao ang nakakatanggap.